Ang laban ng tao at halimaw. Sa huling yugto ng Season one ng Kaiju Number eight Episode twelve, nasubok ang pinakamatinding laban ni Kafka Hibino, hindi lang laban sa ibang kaiju, kundi laban sa loob niya. Sa sandaling nalantad ang kanyang lihim, na siya rin ay isang kaiju, dinala siya sa gitna ng autoridad ng Jack para pagpasyahan ang kanyang kapalaran. Sa simula ng episode, makikita si Reno at Iharo, na nag-uusap tungkol sa kanilang kapangyarihan at limitasyon, sabay na alam nilang wala silang magawa upang iligtas si Kafka. Samantala, pinapatawag si Mina Ashiro, upang magpaliwanag sa harap ng pagkaalam nila sa totoong katauhan ni Kafka. Sa gitna ng diskusyon at pagkakaawat-awat ng mga opisyal, hindi na kontrol ni Kafka ang kanyang sarili, at nanabog ang halimaw na nasa loob niya. Sa napakalakas na puwersa, sinubukan ni Director General Isao Shinomiya, napigilan siya sa isang teknik na Force Blast, ngunit tila hindi sapat iyon dahil mabilis na nag-repair at lumaki si Kaiju Number eight. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, naalala ni Kafka ang kaugnayan nila ni Kikoro, ayaw niyang saktan ang ama nito sa harap niya. Sa isang desperadong hakbang, sinaksak ni Kafka ang kanyang sariling dibdib, upang pigilan ang halimaw sa loob niya, isang sakripisyong nagpahinahon sa labanan. Pagkatapos ng matinding bakbakan, bumagsak si Kafka sa sahig habang humihinga ng mahina. Pinagpasyahan ng Jack Council na sa kabila ng katotohanang siya ay kaiju, bibigyan siya ng pagkakataon, magiging isang weapon siya, para sa pagtatanggol, sa halip na ituring bilang kaaway. Nagtapos ang episode sa isang cliffhanger, nakahiga si Kafka sa ospital, habang maraming tanong ang nananatili, maisusulong ba niya ang kontrol sa sarili? At paano tatangkilikin ang kanyang tungkulin bilang sandata laban sa iba pang kaiju? Magsisimula ang episode sa labis na tensyon sa pagitan ng mga opisyal ng Jack. Sa isang banda, mayroong kagustuhang parusahan si Kafka dahil sa panganib na dala niya, sa kabilang banda naman, may mga naniniwala sa kakayahan at kabutihan niya. Ang istorya ay patuloy na punong-puno ng flashback sa mga nakaraang sakripisyo at pagkilos ni Kafka, bilang paalala sa mga nasa council kung bakit siya nagtiis. Habang nagpapatuloy ang debate, isa-isang lumilitaw ang mga argumento ni Mina, Kikoro, Reno, Iharo, at iba pa, may mga humihingi ng habag, may mga naninindigan sa prinsipyo. Ang eksenang ito ay nagbibigay diin sa kung gaano kahalaga ang moralidad, sa mundong puno ng halimaw. Pagdating ng labanan, unti-unti nang nawawala ang kontrol ni Kafka. Ang halimaw sa loob niya ay nagmamaneho sa katawan, at ang kanyang sariling alaala at pag-iisip ay tila nagiging malabong anino sa likod ng karahasan. Lumalaganap ang pagkawasak sa paligid. Isang eksena ang kumakatok sa puso, si Kikoro na nanunood sa nawasak na arena, nananangis at nagmamakaawa.
Sa huling sandali, bumalik si Kafka sa sarili sa pamamagitan ng alaala ni Mina. Ito ang nagpabuhay sa kanyang hangarin na maging tao, hindi isa lang halimaw. Sa pamamagitan ng paghulog ng kanyang kapangyarihan, literal, sa pamamagitan ng pagsaksak sa dibdib, pinigilan niya ang halimaw sa paglipas ng ladrang agresyon. Ito ang naging daan para makita ng Council ang tunay niyang intensyon at potensyal. Sa pagtatapos, nagkakaroon ng kompromisong desisyon, hindi siya patay o parurusahan agad, bagkus gagawing sandata ang kanyang katauhan para labanan ang mga halimaw, ngunit sa ilalim ng mahigpit na pagsubaybay. At habang nakahiga sa ospital si Kafka, nakamasid ang mundo sa kanyang kinabukasan.